Shanks at Dragon. Nilusob ang Marijoa. Blackbeard Invasion. One Piece Chapter one thousand one hundred fifty-two, ang buong eksena. Sa Chapter isang libo isandaan at limampu't dalawa ng One Piece, ay tuluyan ng kumilos ang dalawang pinakamalalakas na rebolusyonaryong puwersa sa mundo, ito ay sina Shanks at Dragon. Sa gitna ng kaguluhan na nagmumula sa pagkubkob ni Blackbeard sa New Marine H Q, isang hindi inaasahang tagpo ang nangyari. Sa unang bahagi ng chapter, makikita si Blackbeard na pinamumunuan ang isang all-out invasion sa Marine H Q. Bitbit niya ang kanyang buong crew, kabilang sina Shiryu, Katarina Devon, at Burgess. Layunin ni Blackbeard makuha ang ultimate weapon na iniingatan ng world government. Biglaang pag-atake sa Marijoa. Habang abala ang Marine sa pagdepensa sa H Q, isang napakalakas na enerhiya ang biglang naramdaman sa langit ng Marijoa, ang sentro ng kapangyarihan ng mga Celestial Dragons. Dito na lumitaw sina Monkey D. Dragon, pinuno ng Revolutionary Army, at si Red-Haired Shanks, ang emperador ng dagat. Magkasama silang umatake sa mismong tahanan ng Celestial Dragons. Nagkaisa sila para wakasan na ang sistemang nagpapahirap sa buong mundo, ang Tenryubito at Gorosei. Sa isang intense na laban, nakipagsagupaan si Shanks sa dalawang miyembro ng Gorosei, habang si Dragon ay nakipagbakbakan kay Saint J. Garcia Saturn, gamit ang kanyang Dragon-style wind attacks. Maging ang mga Holy Knights ay naglabasan na rin, pero kitang-kita ang gulat sa kanilang mukha sa pinagsamang puwersa ng dalawang alamat ng mundo. Habang gulong-gulo ang mundo sa sabayang pag-atake, ipinapakita rin na gumagalaw na ang Straw Hat Pirates sa Elbaf, kasabay ng balita tungkol sa pagputok ng Marijoa. Napaisip si Luffy, nag-umpisa na pala ang totoong gyera. Ang huling eksena ay isang malawak na tanawin ng nasusunog na Marijoa, habang binibigkas ni Dragon ang mga salitang, "Ito na ang katapusan ng inyong kapangyarihan."